Mga kasi Manwa live kita makaron iya sa may uh, kal sa may Kalibo Municipal Police Station uh, may kaangtanan ni, no uh, sa rondae karang uh, sangka foreign national nga nasapuan patay sa sangka apartment iya ron sa may banwa ita Kalibo So aton karang uh, update maghalin man iya sa aton karang uh, Kalibo PNP no ginapaidagom karon sa post mortem examination rong uh, ita iya rondae karang uh, Turkish national nga nasa po di ni karon nga uwa uh, ug anak karon nga hugam nga kabuhi ro randay karang nga uh, Turkish National ag si, sangka 64 anyos imaura uh, mga kasiman natabo ron karang nga uh, uh, nasapuan, na dahil karang uh, uh, foreign national di ka sa anang uh, apartment sa may bliss site di ka sa barangay poblasyon iya sa Banwa Ita Kalibo sa initial karon nga investigasyon no uh, itaton uh, kalibo PNP, tap na alas 9 nga ni Karunit Agahon, uh, kat mapanuhan, ita uh, rundaya ka tag-iya, ita uh, apartment nga maguya, rundaya ka nga uh, dayuhan, apang katun nga ni Maumanda, nagpangayo, ita uh, rescue, no, maghalin sa aton ka uh, kalibo MDRRMO. Aga uh, dahil nga ni nagkakabangat, tunday ka nga tag tag-iya, wata nakagawa, tunday nga dayuhan sa anda karon nga apartment, mau nga gin... Uh, tawagan it Runday Karanga tag iya ro katapoy at aton karanga kalibo MDRRMO para nga ni Usisaon, ro sitwasyon it nasambitan karanga dayuhan ag pagabot nga karon sa lugar mga kasimanwa, ito igto na sa gawas it runday karanga Turkish national nga uh, tangani nga karon it uh, ano it uh, pulso Aga uh, unconscious o imaw ra pag abot sa lugar it aton karang mga responder mga kasimanwa. Samtang samtang gindagaro ana karon nga gawa sa sangka puneraria iya sa banwa ita kalibo aga uh, makaron ginahuhat nga ni do resulta ita post examination kung ruana baga karon nga dahilan Ordo naging dahilan bagat anak karon nga uh, pagkamatay hayro natural baga o kung may foul play sa rondaya karang uh, natabo mga kasimanwa samtang gindagamat aman runday karay nga uh, uh, foreign national sa ospital pero gindeklara i mura nga dead on arrival it at attending physician mga kasimanwa so again no update naton uh, ginahulat pa naton karado uh, resulta baga ita it a examination nga gin ano ginapatigay unit aton karang nga uh, Kalibo Municipal Police Station. And uh, again, uh, karang uh, foreign national hay di kara imora pansamantala nga nag-upa sa sangka apartment or ginadayunan na nakaroon nga apartment di karon sa may bliss site Barangay Poblasyon iya sa Banwa itakalibo na tabo or napanuhan nung dahil karang nga insidente uh, tap na alas 9 pa ita, agahon karon napansin nyo tanga itag iya nung karon nga gagaki nga maguya ag uh, katungan nino nagkakabangat ro tag iya sa sitwasyon itray karang uh, dayuhan katuway mo ro makagawa sa anang uh, apartment nga ni Sigon nga nagpangayo man itbulig sa mga katapoy at MDR, Kalibo, rin yung nga tagiya, iya para nga ni mausisa aro sitwasyon ito, rin tayo karang biktima. So, upon checking, ay katunan na nakitaan nga unconscious yata, wala ta karoon it malay, rin nga, uh, big, uh, day nga dayuhan, aga uh, ta nga ni karoon it tapulso. Pero gindagamat agahapon doon, mga kasi sa ospital, pero nga gindeklara man sa gihapon karon nga dead on arrival it at attending position. So, rin no, raton nga news update niya sa aton karang Kalibo uh, Municipal Police Station uh, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasi Vanessa Jane Paderes at Energy FM Kalibo kasi manwako palangga ko.